Guys, kain na tayo ng lunch. Nagpangat ako sa kamyas ng galunggong. Ayan ang aming ulam ngayong araw. At syempre hindi mawawala ang aking patis na may sili at kamyas. Mapaparami ka talaga ng kain sa ganitong ulam, guys. Kaya naman tara na, kain na tayo. At ayan, piniga ko na nga yung aking sili dyan sa patis na ginawa ko. Tapos yung kamyas, ang sarap guys. Tamang-tama lang yung asim. Ay nako po, talaga napakarami ko nakain. So ayun guys, tayo mag-lunch na. Super late lunch na nga guys to. Uh, past two na, pero ako'y manananghalian pa lang. So yun lang guys, thank you for watching. Sa inyo ay meriendahan na, akin ay tanghalian pa lamang guys. So yun lang guys, maraming salamat. Hagardo na ang lola nyo. Marami kasing ginawa kaninang umaga. Bye-bye!